Sa kamote tayo nabuhay, sa kamote tayo lumaki, sa kamote rin tayo mamamatay.
Oh no! Oh no!
Magaling kang kupal ka.
Hulog. Ala, may nahulog. Nag-racing. Oh, master. Nag-racing sila, mga master. Biglang nawala. Uy! Anong hinahanap niyo dyan? Uy! Uy! Ano? Hindi ko nga alam. Nawala.
Ayan pala, ayan pala. Okay, biglang nawala, master.
Ah, grabe.